Mahal, masahiin mo naman ako. Sakit ng likod ko eh.
Mamaya, tapusin ko lang to.
Sige na, masahiin mo naman ako.
Saglit lang.
Sinabing masahiin mo ko eh.
Ang sarap sa pakiramdam nitong massage gun na ginagamit namin at nakatulog na nga itong minamasahe. Ito yung massager na ginagamit namin at meron siyang six adjustable intensity. Kaya naman pwede mong i-adjust yan kung gusto mo naman hard yung klase ng masahe na gusto. May kasama na nga din yung cable charger kapag binili. Apat na klase nga yung massage heads niya. Kaya naman depende sa'yo kung anong gusto mong heads na gagamitin. Yung todo kayod ka araw-araw, deserve mo ng ganitong massager gun. Pwedeng pwede mong gamitin to sa buong katawan mo.
Hi guys, may papakita ko sa inyo. Binili ko siya sa TikTok. Massage gun. Maganda, nakakawala ng sakit ng katawan. Subok ko na to, pero kung gusto nyo, nandun sa Yellow Basket.
Kung nasa Facebook naman at saka sa YouTube, nasa comment section yung link para mabili ninyo. Ano pang hinihintay nyo?
Order na!
Order na!